Dapat kapag ikaw na ay pumasok sa isang relasyon, meron at meron kayong sinusunod na mga panuntunan. So, ang topic natin for today, relationship rules na dapat sundin ng magkarelasyon. So, kung ikaw na ay may karelasyon na or nagbabalak ng pumasok sa isang relasyon, panoorin mo ito para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang mga ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin ang mga rules sa isang relasyon na dapat nyong malaman at dapat sundin para sa mas ikakaayos ng inyong pagsasama. Number one, ito, yung love with no conditions. Oh, tama yan. Kasi ang isang partner, kapag hindi niya nagustuhan ang nakikita niya sa kanyang kapareha, gusto niyang baguhin, huwag ganon. Walang kondisyon yan. Pumasok ka dyan, minahal mo yan, kasi unconditional yung pagmamahal mo. So, mas nananaig dyan yung pang-unawa. Number one. Number two, ito, yung your relationship is top priority. Oh, dapat talaga. Kung meron mga mahalagang mga bagay na dapat gawin, dapat mga yan, secondary lahat yan, gawing ultimate yung pag-aalaga sa inyong relasyon. So yan po ang top priority nyo bilang magpartner or magkarelasyon. Number two. Number three, eto, yung make every communication channel open. Ano ang ibig sabihin? Dapat open kayo sa lahat ng communication. Dapat walang sikretohan. If kayo ay mga busy mga individual, dapat reachable kayo through any communication channel like text, messages, video calls. Dapat makontak ka para walang mag-aalala kung tinatawagan ka ng partner mo. So, communication should be open in all lines. So, yan po ang number three. Number four, ito, yung hug as often as you can. Gusto ko ito. O, di ba? Lahat naman tayo siguro gustong-gusto natin ang mayakap at yumakap, di ba? Meron kang feeling of love, meron kang feeling na kinikare ka ng partner mo. So, ibang-iba yung nararamdaman mo kapag ikaw ay hinahag ng taong nagmamahal sa'yo. So, yan ang dapat nyong huwag alisin bilang magpartner. Always hug each other kapag magkasama naman kayo, di ba? So, ayan po ang number four. Number five, ito, have S generously. Ito na yung paborito ng lahat. So, ibig sabihin nito, dapat regular ang inyong paglabing-labing. Yan kasi ang nagpapatibay ng pagmamahalan ninyong dalawa. Naliligayahan na kayo, mas nagiging matatag pa ang inyong pagmamahalan. Number five, Number six, ito, yung spend quality time together. Wow! Sa panahon ngayon, parang ito na yung isa sa pinakamahirap gawin dahil sa napaka-busy na ang mga tao at uh, sobrang uh, limited na limited na ang mga oras na nagsasama kayo or nagkikita kayo or nag-uusap kayo. So, make it a point na mag-spend kayo ng quality time together. Mahalaga yan sa isang relasyon. Number six. Number seven, ito, yung be honest and truthful. Wow! Yung walang kasinungalingang nangyayari kasi yung mga kasinungalingan, yan ang sumisira sa relasyon. Bilang magpartner, iwasan nyo or huwag na huwag kayong maging dishonest sa partner nyo kasi kapag meron ng uh, deceit sa isang relasyon, mag-crumble ang inyong pagsasama. Number eight, criticize but don't hurt. Bilang magpartner, di ba, may kanya-kanya kayo ng opinion. So, pwede mong punain yung sa partner mo sa magandang pamamaraan. Pero huwag na huwag mo siyang sasaktan. Huwag kang magbitaw ng mga masasakit na salita at never kang manakit physically. Number eight. Number nine, have a healthy argument. Magpalitan kayo ng kuro-kuro, di ba? Walang problema yan. Okay na okay yan. Basta walang sabihan ng mga masasamang salita, it remains na nagpapalitan kayo ng argumento, pero okay naman. At the end ay nagkakasundo pa rin kayo. Number nine. Number ten, stand by each other. Wow! Dapat nga kasi magkasama na kayo, magkarelasyon na kayo. So, isa na lang kayo. Dapat nagtutulungan kayong dalawa. Walang iba kang maging kakampi, kundi yung kapareha mo, yung partner mo. Kaya dapat kayong dalawa, magkampihan kayo, magtulungan kayong dalawa para sa protection ninyo bilang magpartner. Number ten. Number eleven, appreciate the good things in your partner. O, di ba? Lahat naman tayo, kapag ina-appreciate nila yung mga nagagawa natin, small things or big things, masaya tayo, di ba? So, ganun din sa isang relasyon. Kapag may achievements or nagawa ang partner mo, purihin mo siya, di ba? I-appreciate mo, form of appreciation, yung mga pagpupuri. So, ayan po ang number eleven. Number twelve, take and give some personal space. Kapag lagi-lagi kayong magkasama, di ba minsan parang nakakaboring na. So minsan, kapag gusto ng partner mo na pumunta sa kanyang tropa, makibanding sa kanyang mga dating kaibigan, payagan mo siya. Yung mga ganyang mga bagay-bagay, okay yan, healthy yan, basta paminsan-minsan lang. So give and take yan, mapalalaki man yan or mapababae. Number twelve. Number thirteen, celebrate special days. So, so ito na yung mga dapat hindi nyo nakakalimutan, ang mga special na araw ng bawat isa. O, di ba? Ano nga ba yan? Yung mga birthday nyong dalawa, yung anniversary nyong dalawa, o di ba? Yung mga mahalagang mga petsa na yan sa buhay nyo, i-celebrate nyo. Nagiging masaya at mas tumitibay pa ang inyong pagmamahalan. Number fourteen, understand and empathize with your partner. Kapag uh, yung partner mo ay may pinagdadaanan, so ikaw bilang partner, ikaw ang magbibigay ng simpatya doon sa partner mo. Tulungan mo siya kasi magpartner kayo. Dapat nagtutulungan kayo sa mga highs and lows ng inyong pagsasama. So ayan po ang number fourteen. Number fifteen, forgive and forget. Medyo controversial ito kasi kapag may ginawang hindi maganda ang inyong partner, iba-iba ang pag-approach ng bawat tao sa ganitong mga problema, lalong-lalo na kapag merong panloloko, di ba? So it's up to you kung kaya nyong gawin ang bagay na ito. So ayan po ang number fifteen. Number sixteen, show interest in your partner's activities and hobbies. Dapat lang, di ba? Kasi nga, maganda pa nga ganito eh. Kapag uh, may hobby ang partner mo, sabihin natin, sports, sumama ka, di ba? Maganda yun kasi nagbabanding na kayo, nagiging eh, healthy pa kayo kasi nagiging active kayong dalawa sa kanyang hobby. So, kung ano yung hobby ng partner mo, suportahan mo, sumama ka pa para mas masaya. Number seventeen, eto, ask what you want. Kapag may gusto ka, sabihin mo sa partner mo. Kasi minsan nahihiya tayo, di ba? Or minsan parang nag-aalanganin tayo na sabihin kung ano yung mga gusto natin sa partner natin. Huwag ganun. Dapat open pa rin. Kasi nga, open communication. So yung mga ganitong mga bagay-bagay, mas maganda kapag sinasabi natin para maintindihan din ng ating kapareha. Number seventeen. Number eighteen, accept imperfections. So alam mo, lahat tayo naman, meron tayong mga tinatawag na liabilities or yung kahinaan natin bilang individual. So kung ano man yung kahinaan ng partner mo, eh tulungan mo siya. Di ba ganun lang naman yun eh. Magsuportahan kayo at i-accept mo kung yung bagay na yon ay talagang mahirap na or uh, talagang hindi na kayang baguhin. I-accept natin kung ano siya. Di ba? Kasi nga, nagmamahalan kayo. Number nineteen, keep your promises. Nako, maraming guilty rito. Daming mga nangangako, pero laging napapako. Huwag ganon. Masama yun. Bad. Bad yan. So, kapag uh, nagbigay ka ng pangako sa inyong partner, tuparin mo. Di ba? Kapag may ginawa kang pangako, just do it. Okay? Uh, number nineteen. Number twenty. Do the best and the best you can be. So, bilang individual, lalong-lalo na at meron ka ng partner, ay dapat uh, i-maximize mo yung potential mo bilang individual, di ba? Sa paghahanap buhay para mas gumaan-gaan ang pagsasama nyo. At syempre, sa inyong pagmamahalan, yung mga potentials na alam mo na mas nakakabuti sa inyong relasyon ay dapat gawin nyo. So, ayan po ang number twenty.
Two thousand years later.
So, ayan ang mga relationship rules na dapat nyong gawin. Yan naman ay mga guide. At least meron kayong sinusunod, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.